Hello! So for today's ulam natin is ginisang upo, ang pinakamagalang na gulay sa balat ng sanggulayan. Ang pinakamagalang na gulay. Kaya dapat yung mga bata diyan na makabagong henerasyon ay kayo ay matutong kumain ng upo para kayo ay matutong umopo at mag-opo ng bonggang-bongga. So iyan, nilagyan ko lamang iyan ng uros or ng hipong maliliit o ng hibi ng bonggang-bongga. At tayo nga ay kakatapos lamang sa COVID, kaya kailangan ay tayo ay magpataas ng immune system ng bonggang-bongga, everyone. So iyan, nanonood pa sa sarap, mga almost 15 minutes ko na itong pinapakuluan sa mahinang apoy ng bonggang-bongga. So, bon appetit everyone ng bonggang-bongga.